Ang isi-share ko naman po ngayon sa inyo ay paano yung naging samahan namin mag-asawa after na malaman namin na meron akong malubhang karamdaman. Kasi hindi po kasi madaling tanggapin yun nung sabihin sa amin ng doktor. Pagkagaling namin nun sa ospital, napansin ko talaga na malungkot ang asawa ko. Tapos, pagdating namin sa bahay, mas umiyak siya sa iniiyak ko. Siguro, natakot din talaga siya nung sabihin sa amin ng doktor yon. Tapos nung magsimula na kami, siyempre bilang mag-asawa, hindi naman talaga maiwasan na hindi kayo magkatampuhan, hindi kayo mag-away. Kasi nung mga panahon na yun ay parang ayaw ko. Sabi ko, wag na, kasi walang pera eh. Yun talaga yung unang maiisip mo. Saan kayo kukuha ng panggastos? Kasi hindi po talaga saglit lang ang gamutan eh. Mahaba po talaga yun. Unang check-up pa lang namin, sinabi na agad sa akin ng doktor na welcome to your first two years. So, paisip ako talagang matagal. Matagal ang aabutin. Kaya sabi ko sa asawa ko, kakayanin kaya natin? Ang sinabi niya lang sa akin, huwag ko nang isipin, may awa ang Diyos, makakayanan natin yan, pagtutulong-tulungan. Tapos, noong mga panahon na halos ubusin ako ng sakit ko, noon parang ayaw ko lumabas, ayaw ko magsimba. Pero siya mismo ang nagsabi sa akin na Halika, magsimba tayo. Hingin natin yung awa ng Panginoon. Kasi yung iba, ayaw nilang magbahagi. Kasi hindi nila kaya. Tapos yung iba takot. Ayaw nilang malaman ng mga kamag-anak nila na meron silang pinagdadaan ng malubhang sakit. Pero ang akin, kaya ibinabahagi ko sa inyo is awareness. Kasi kung nangyari nga sa akin, pupwede rin mangyari sa inyo. Kasi hindi lang naman ako ang nai-stress sa mga tao. Marami nga dyan mas nai-stress pa sa akin eh. Kaya kung ako, nagkaroon ako ng karamdaman, posible rin na magkaroon ka. Kaya kung dumating sa'yo ang pagkakataon na yon, ihanda mo yung sarili mo. Tanggapin mo ang lahat. Kasi kami mag-asawa, pinagtulungan namin yun. Inalalayan niya talaga ako hanggang sa kaya ko nang ikwento. Kasi siyempre talagang hindi madali. Hindi lang arte ang lahat. Talagang dadaan ka doon sa lowest point ng buhay mo. Noon sabi ko rin sa asawa ko, okay lang, maiintindihan ko kung dumating ang araw na mawala yung pagmamahal mo sa akin kasi wala eh. Hindi mo na magawa yung dati mong ginagawa. Hindi mo na siya mapagsilbihan. Kasi sanay ang asawa ko na pinagsisilbihan ko siya. Hanggang sa kaya ko. Kasama ng mga anak namin. Kaya nung dumating yung time na nagkaganito ako, pinakita rin niya naman sa akin na mahalaga ako. Kaya doon sa ibang mga asawa na kasama niyo pa, malusog, maganda, alagaan niyo. Kasi hindi niyo alam kung kailan darating ang pagsubok sa buhay niyo mag-asawa.